Ayan, good morning sa inyo. So, kagigising lang natin. Teka lang, check ko lang kung anong oras na. So, ayan, time check muna tayo. 5:09 ng madaling araw. So, ayan, mag-aasikaso na tayo kasi ang check-out natin dito ay 6:30. So, 10 hours lang. Pero kahit pa paano nakapagpahinga naman tayo ng maayos. Dito na natin ngayon dito sa Antipolo Rizal. So, dito tayo sa Santa Lucia. Dito tayo nakapag-check-in. Ayan, so nag-asikaso lang ako, tapos baba na tayo maya-maya kasi 6:30 yung check-out natin. So 5:09 na, mag-asikaso na tayo para walang aberya. Buhay ko lang yung ilaw. So, ayan, pakita ko sa inyo kung ano yung tsura ng tinulugan ko kagabi. <laughs> Hindi na ako nakapag-ano kagabi kasi may mga ginawa pa ako eh, tapos natulog na rin ako. So, ayan. Gaan. Tapos may malaking mirror dito sa kabila. Tapos yung CR. Ayan. Diba? Ganda ng ilaw na to. Meron dito yung isa. Ayan. Tayo nagpahinga. So, ayan. Ayusin ko lang yung mga gamit ko. Tapos, syempre, tiklopin natin yung pinaghigaan natin. Ayan. Balikan ko kayo mamaya.
So ayan, nakapag-asikaso na tayo ng gamit natin. So, maligo muna ako. Balikan ko na lang kayo mamaya. Ayan, at nakaligo na nga tayo. <laughs> So ayan, binuksan ko na rin itong isang pintuan. Ayan. Bali, dalawang pintuan yan. So nakapag-asikaso na tayo. Maya-maya, bago mag 6:30, bababa na tayo kasi yung call time natin sa baba. Same time, hanggang 6:30 lang din yung check-in natin dito. So ayan. Eh, yung mga gamit ko naka-ready na. So maya-maya bababa na lang tayo. Ayan. Day 2 ng Manila journey natin ngayon. So ayan. <laughs> Okay. Balik ako na mamaya kasi bababa na rin ako. Kape muna kami dito sa McDo. Sige po.
Okay na. Ay, sir Brian.
Ano ba yung original McDo o may ano ba? Creamer?
Yung kay sir?
Ano mo na rin? Ikaw.
Ha? Sa inyo na. Hindi sa kayo ni Mickey.
Bibili ako sa White na ano.
Alam niya.
Ha? Bibili din yata. Ay, naka-order na siya.
Meron?
Naka-order na siya.
Sige, sige. Maganda.
Ay,
Na-order na silang dalawa, sir? Ah, okay. O, tayo na lang pala.
Tara na. Ano sa'yo?
Sige, parehas na lang tayo, basta kape. Okay na yun.
Wala ko nung tayo.
Ay,
Large na ako.
Pag medium.